Nga pala guys, mayroong dumaan dito maglilinis sa kuko. Hindi namin alam kung taga saan to eh. Ito oh. Yung mga gamit niya guys. Oh. <laughs> Yan, ito may binasbad ba oh.
Labas ng 30.
Oh, ayan. Ito yung mga gamit niya. Tingnan mo yung agi guys. Oh. Oh, kita mo naglanot-lanot oh. Oh.
Ikaw talaga naglinis.
Ayaw ko kung taga saan to siya. Pinalinis ko na lang guys kasi para din yawat na lang makabili sa gatas siyang anak. Ay kawawa naman eh, wala daw dito yung asawa niya, taga na daw sa Masbate asawa niya. Hindi na raw umuwi.
Pinag ano pa ako ah.
Ayan oh. Ito yung kung magpalinis mo guys, dito lang sa Block 71, 38, punta lang kayo dito. Tuntunan ko kayo kung saan ang lugar ang maglilinis na to. Oh, sige, shout out lang sa inyo lahat dyan kasi ito, oh, gimarder pa oh. Ginalaksi guys oh, tingnan mo. Parang nagbunot ng uban. Ano, binabayaran natin ng 50 ang kamay. Ito yung mga gamit niya. Pag di madalas nail cutter o nipper, ito yung ginagamit. Sa inyo palagay guys, mabayad tayo nito. Oh. Ha. Naglanot-lanot oy.
Ang nindot nga dalan buslutan, ang guba nga dalan mosamot og kaguba.
Oh.
Ayaw matanggal.
Unsa may explanation ninyo ana?
Daghan kayo ni customer eh pag ganito ang ano nito.
Pagagubaon aron nga pagayoon.
Ano, binabayaran natin ng 50 ang kamay. Ito yung mga gamit niya. Pag di madalas nail cutter o nipper, ito yung ginagamit. Sa inyo palagay guys, mabayad tayo nito. Oh. Ha. Naglanot-lanot oy.
Ang nindot nga dalan buslutan, ang guba nga dalan mosamot og kaguba.
Oh.
Ayaw matanggal.
Unsa may explanation ninyo ana?
Daghan kayo ni customer eh pag ganito ang ano nito.
Pagagubaon aron nga pagayoon.